Mula naman sa himpilan ng D W B S, ang Radyo Totoo, C M N Legazpi City sa Albay.
C M N Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Patuloy ang bagsak ng malakas na ulan sa Albay at ilang parte sa Bicol Region dahil sa epekto ng shear line at ayon sa PAGASA, posibleng maranasan ito sa Bicol hanggang sa araw ng Miyerkules, Enero labing-apat. Dahil sa walang tigil na pag-ulan, ilang lugar sa Albay at Legazpi City ang binaha. May ilang pamilya ang sapilitang in-evacuate dahil sa banta ng baha at landslides. Sa bayan ng Daraga, Albay, mga kalsada lalo sa inner barangay ang di madaanan ng mga maliliit na sasakyan, gayon din sa Tiwi, Albay, bayan ng Manito at ilang bayan sa third District ng Albay. Nananatiling suspendido ang face-to-face classes sa lahat ng level ng klase. Samantala, sa gitna ng malakas na pag-ulan, patuloy ang mga opisyal at tauhan ng Police Regional Office o P R O five at ng COMELEC Bicol sa mahigpit na pagpapatupad ng COMELEC checkpoint. Kahapon, Enero dose, ilinunsad ang simultaneous national ceremonial kick-off sa Barangay Rawis, Legazpi City. Simula alas dose ng hating gabi, inilunsad ang mga checkpoint sa iba't ibang parte ng rehiyon. Ayon kay P N P Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, wala pang naitatalang insidente kaugnay ng eleksyon sa unang araw ng checkpoint. Ipapairal naman ang Plain View Doctrine sa mga checkpoint kung saan bawal pababain ang mga pasahero sa sasakyan. Bawal buksan ang mga truck at dapat well-lighted ang lugar. Dagdag pa rito, dapat may kasamang COMELEC representative ang bawat checkpoint. Patuloy naman na binabantayan ang seguridad sa mga lugar na idineklara ng COMELEC na nasa ilalim ng red category tulad ng Baleno, Masbate at Masbate City. Layunin din itong maiwasan ang anumang banta kagaya ng posibleng atake ng rebeldeng grup- grupo. Bukod sa COMELEC checkpoint, maglulunsad din ang P N P Bicol ng Oplan Sita upang lalong paigtingin ang pagbabantay sa rehiyon. Samantala, ongoing na ang printing ng mga balota na inaasahang matatapos bago mag-Abril. Ayon kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Balesa, sisiguraduhin ang tamang oras ng pag-deploy ng mga automated counting machines o A C M upang maiwasan ang anumang security concerns. Patuloy raw natututukan ng P N P at COMELEC ang mga hakbang para sa ligtas at maayos na halalan sa Kabikulan. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balane ng D W B S Radyo Totoo C M N Legazpi, nag-uulat para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po naman sa himpilan ng D W B S, ang Radyo Totoo, C M N Legazpi City, Albay.